The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Sa ikatlong 1:2, ito po yung ating versikulo ngayon. Ikatlong 1, versikulo 2. Ayan. Mahal kong kaibigan, idinadalangin kong ikaw sana'y nasa mabuting kalagayan at malusog ang katawan tulad ng iyong buhay espiritual. Ang ganda po ng prayer ni Apostle John. I think sa kaibigan niya itong si Gaius. Ano? He's praying po for the complete well-being ni Gaius po sa physical health, success in life, and spiritual growth. Tandaan po natin, hindi lang po tayo physical being, hindi lang po tayo body. We have soul and spirit. Kaya Brad Ted, yung mga corrupt na politician na yan, yung mga negosyanteng illegal at immoral, hayaan mo lang yung physical. Siguro namumunini sila physical. Pero alam niyo po, hindi yung physical magtatawid sa inyo sa eternal. Yung spiritual po na kalagayan. Sabi sa Bible, what good for a man to gain the whole world and forfeit his soul, yung spiritual. Kaya ito pong reminder ni Paul po, no? Ni John, rather, si Lord po concerned sa every aspect of our lives. Hindi lang po siya concerned sa spiritual life natin, kasi pag sinasabi, Diyos, Diyos, puro spiritual. Hindi po. Concerned din si Lord sa physical and even sa emotional natin. Minsan kasi we get so caught up, masyado po tayong abala, focusing on just one part. Alright? Minsan, overwork ka physically, nakalimutan mo na yung spiritual health mo. Minsan naman, sobra kang spiritual, sa simbahan ka na natutulog and all, pinabayaan mo naman yung physical health mo. Pero si John, sinasabi po sa atin, ang desire ni Lord, mabalance yung health po in all areas. Alam mo, Brad Ted, and Chuck, kwento ko lang, relate na relate ako ngayon dito. Kung mapansin mo, wala ako sa studio ngayon, nasa second floor ako ng bahay namin. Hindi po ako makababa <laughs> sa baba dahil na-aksidente ko kanina lang alas 5 na madaling araw, ihatid ko sana yung anak ko sa gate namin. Hindi ko napansin yung wiwi ng aso ron sa hagdanan. So, nag-slip yung paa ko, tatlong baitang yung nakalaglagan ko. Naku po, yung pastor niya medyo maano na yung tuhod. Napuwersa yung tuhod, nagpa-teleconsult po ako kay Doc Jason Santiago, na kaibigan ko pong ortho. 3 to 5 days daw ako hindi pwedeng maglakad. Hopefully, wala namang kailangan ipa-MRI. Sabi, baka nabugbog lang. So, niyeyelo ko po every 15 minutes, every hour. Pinapahinga muna tayo ni Lord physically. Kasi last week, parang almost every day, ang dami kong pastoral at speaking engagement. So, again, I'm guilty of this. Kailangan po talaga, kompleto tayo. Physical, relational, emotional, and even spiritual. Kaya kapatid, tanungin mo yung sarili mo ngayon, kumusta ba yung kaluluwa mo, yung soul mo? Kumusta rin yung physical mong body? Kumusta ba yung buhay natin? Baka nagpapakasasa tayo sa pagpapayaman, pero yung spiritual, malnourished or worse, eh talagang zero yung spiritual.
Yung iba naman, sobrang spiritual naman, napabayaan naman yung pamilya, at napabayaan yung pera para kumita at kumain. Sobrang spiritual, wala namang physical. So again, anuin ko lang po, linawin ko lang po, ikatlong 1, 2, mahal kong kaibigan, dinadalangin kong ikaw sana'y nasa mabuting kalagayan at malusog ang katawan, tulad ng iyong buhay espiritual. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa araw na to. It's a good reminder po na hindi lang yung physical o spiritual ang dapat alagaan, Lord, but the totality. But Lord, again, yung frustration ng aking kaibigan si Ted at si Chacha sa kondisyon, Lord, ng politika at talaga namang minsan nagiging cynical na nga yung iba naming kababayan. Pero Lord, ano ba magagawa namin? Give in na lang ba kami kung meron naman kaming konting platform to just expose kung ano talaga nangyayari sa totoong buhay at hindi yung nakikita lang sa dyaryo at kung ano, Lord. I-expose niyo po, Panginoon, ang mga maling gawa ng mga taong na mali yung mga diskarte at immoral, Lord, at illegal. So Lord, dalangin kami sa iyo. Iligtas mo ang bansa namin sa mga abusadong politiko dahil ngayon mag-i-eleksyon na naman, maglalabasan na naman, Lord, yung mga kanilang magiging mabait sa panglabas. Pero Lord, sa bandang huli, pag nanalo, lumalabas ang totoong kulay. Kaya Lord, patawarin mo kami, Lord, kung minsan din kami nagigigil na. Pero Lord, ano ba magagawa namin? Hindi manalangin, i-expose sa mga to, at hayaan, Lord, gumulong ang hustisya sa bansa na. Salamat, Lord, sa iyong kabutihan sa pangalan ni Jesus.
Daily Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.